Magandang umaga sa atin lahat, saan man panig ng buong mundo, ang mga nanonood at nakikinig ngayon. Ang paggunita kina San Carlos Lwanga at mga kasama, mga martir. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahon iyon, nagsimulang magsalita si Jesus sa mga punong saserdote, mga eskriba at matatanda ng bayan sa pamamagitan ng mga talinhaga. Sinabi niya, may isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid at binakuran niya ito. Humukay siya ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas na bantayan. Pagkatapos, iniwan niya ang ubasan sa mga kasama at siya ay nagtungo sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan, pinapunta niya ang isa niyang utusan upang kunin sa mga kasama ang kanyang parte. Ngunit sinunggaban ng mga kasama ang utusan, binugbog at pinauwing walang dala. Ang may-ari nagpapunta uli ng ibang utusan, ngunit kanilang pinukpok ito sa ulo at dinusta. Nag-utos na naman ng isa, ngunit pinapatay nila ang utusan iyon. Gayon din ang ginawa nila sa marami pang iba. May binugbog at may pinatay. Isa na lang ang natira na maaring papuntahin sa kanila ang kanyang minamahal na anak. Ito ang kahuli-hulihang pinapunta niya. Igagalang nila ang aking anak, wika niya sa sarili. Ngunit ang mga kasamay nag-uusap-usap, ito ang tagapagmana. Halikayo, patayin natin nang mapasa atin ang kanyang mamanahin. Kanilang sinunggaban siya, pinatay, itinapon sa labas ng ubasan. Ano ngayon ang gagawin ng may-ari ng ubasan? Paroroon siya at papatayin ang mga kasamang iyon, at ang ubasay ibibigay sa iba. Hindi pa ba ninyo nababasa ang nasaad sa kasulatan?
Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ang siyang naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahanga-hanga. Tinangka ng mga pinuno ng mga Hudyo na dakpin si Jesus sapagkat nahalata nilang sila ang pinatatamaan sa talinhagang iyon. Ngunit takot naman sila sa mga tao, kaya't hindi nila siya inano at sila'y umalis. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin bilang isang Romano Katoliko, ang talinhagang ito ni Jesus ay nagbibigay diin sa katapatan at responsibilidad ng tao sa Diyos, pati na rin ang kabutihan at katarungan ng Diyos. Ang talinhaga tungkol sa mga kasama sa ubasan ay nagsisilbing paalaala sa atin tungkol sa maraming aspeto ng ating pananampalataya, pagpapasalamat at pagpapahalaga sa biyaya ng Diyos. Ang ubasan ay simbolo ng kaharian ng Diyos. Tayo bilang mga tagapangalaga ng kanyang mga biyaya ay kailangan maging tapat at magpapasalamat sa Kanya. Ang may-ari ng ubasan, ang Diyos, ay nagbibigay sa atin ng lahat ng kailangan natin upang maging mabunga at matagumpay. Sa kabila nito, ang mga kasama ay hindi nagbibigay ng tamang pasasalamat o pagpapahalaga. Pangalawa, pananagutan at katapatan. Ang mga kasama ay hindi lamang nagtaksil sa may-ari, ngunit ipinapakita rin nila na ang kawalan ng katapatan at pananagutan. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging tapat sa ating tungkulin bilang mga anak ng Diyos. Ang ating mga gawain at desisyon ay dapat laging nakatuon sa kalooban ng Diyos. Pangatlo, pagdating ng anak. Ang pagpapadala ng anak ng may-ari sa ubasan ay nagpapakita ng ultimate na pagpapahayag ng pagmamahal at tiwala ng Diyos sa atin. Gayunpaman, ang pagpatay sa anak ay nagpapahiwatig ng pagtanggi ng tao sa biyayang ito.
Ito ay malinaw na patungkol kay Jesus, ang anak ng Diyos, na ipinadala upang iligtas tayo, ngunit itinakwil at ipinapako sa krus. Pangapat, hustisya at kalooban ng Diyos. Sa huli, ang may-ari ng ubasan, ang Panginoong Diyos, ay nagpapakita ng hustisya sa mga hindi tapat na kasama. Ipinapakita nito na bagamat ang Diyos ay mahabagin at mapagpatawad, siya rin ay nagmakatarungan. Ang kanyang plano at kalooban ay magtatagumpay sa kabila ng mga pagtataksil at kasamaan ng tao. Panglima, pagkilala sa batong panulukan. Ang pagsasara ng talinhaga sa pagsipi ng kasulatan tungkol sa batong itinakwil na naging batong panulukan ay nagpapahiwatig na si Jesus ang batong iyon. Ang ating pananampalataya at buhay ay dapat na makasentro kay Jesus, ang ating Panginoon at tagapagligtas. Sa kabuuan, ang talinhaga ay nagbibigay sa atin ng hamon na maging tapat na tagapangalaga ng mga biyaya ng Diyos, na kilalanin at tanggapin si Jesus sa ating mga buhay at mamuhay ng may pananagutan at katapatan sa harap ng Diyos. Naway ang ating mga gawain at desisyon ay laging magbibigay pugay at magbigay dangal sa ating Panginoon. Sa muli, sa Diyos ang papuri at pagpapala. Magandang umaga sa ating lahat.